Yan guys, magandang tanghali. Guys, magbayad tayo ng bill ng kuryente at saka tubig. Yan. Pila tayo guys. Pila tayo. Sunod na tayo guys. Pumila, bumayad. Tapos dito, mag grocery tayo guys. Tapos tayo pumila, magbayad ng
Mag-grocery po. Mag-grocery po.
Magbayad.
bill.
Wala.
Ay mag-grocery tayo. Baba muna natin. Yan guys, muna tayo mag-grocery. Grocery, grocery. Grocery tayo ng pang-kantin at saka pang bahay.
Ha? Noodles? Kailangan mo.
Yan guys. Yan guys, grocery tayo. Naghanap ng mga pang grocery ng pang kantin at pang bahay. Ano? Dami na guys. Para may stock ng one week or two weeks. Yan, di ba? Para ready guys, ready. Anytime, para ready anytime. Yan guys, diba? Marami na yan guys, pero kuha tayo ng ano, ng pagkain ng mga bata. Chichirya. <laughs> Ay, chichirya. Mga merienda ng mga bata. Yan. Kuha tayo. Hanap tayo ng mamerienda nila. <coughs>
Hmm. Stock.
Dami guys.
Yan, grocery tayo, grocery.
Yan.
Weekly na grocery.
Dami guys. Oh. Grocery, grocery. <coughs> Dito tayo ngayon guys sa hypermarket. Mamili kung anong gusto. Hanggat may pera. Hanggat kaya ng budget. Yan. Diba guys? Oh, dami na guys. Yan, may sardinas pa. Oh, Youngstown.
Youngstown.
<laughs> May Youngstown tayo guys. Pang ready. Yan guys, diba? Youngstown. <laughs> Okay na yan guys. Tara guys. At iiwan natin muna sa ano, malapit sa counter kasi kuha pa tayo ng ano, kain ng mga bata. Ayan. Kuha pa tayo ng pagkain ng mga bata. Ayan. Dalhin natin doon sa may counter. Ipila na natin to guys. Tapos hanap tayo ng mas maliit na ano, pangkarga. Mm, yan. <laughs> Yan, nakakuha na tayo ng maliit. Ito yung maliit guys. Karga tayo ng mga chichirya lang, chichirya. Daming grocery guys. Oh, kuha ka lang yung gusto mo. Basta kaya lang ng budget. Diba? Ito mga chichirya ng mga bata. Yan, kuha na tayo guys. Kuha tayo hanggang gusto natin. Hanggang kaya natin bayaran. Hanggang kayang bayaran. Yan, diba guys? Nova chichirya to guys para sa mga bata. Merienda nila. Kuha na tayo ng jampong. Jampong.
One C S, please.
Kuha tayo ng juice. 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 Pampalamig sa katawan. Juice. Pag nauhaw, mag-juice. Diba guys? Ayan, pili tayo ng juice. Yung mango ang gusto guys. Tinitignan ko itong mango. Sinisipon pa ako. Mm, sipon. Ah, grabe. Ah, ah. Tara na guys. Oh, uh,
Paging for S twelve to customer service, S twelve to C S, please.
ah. Pila na natin to guys, dalawa.
Ang kadami.
Pila-pila na, pila-pila.
Dalawa.
Yan, ito na yung isa. Pila na natin. Pila na natin sa counter. Ayan o, lahat guys. Ang nabili lahat yan.
Stock ng one week.
Pangbahay, stock sa bahay, at sa kantin,
Pila tayo. Pila guys, pila.
sa restaurant. Kape. Yan ang kape ko guys. Oh. Creamy white.
Paging for S twelve to counter two, S twelve to counter two, please.
Yung gustong-gusto kong kape. Creamy white.
Paging for S twenty to checkout counter, S twenty to checkout counter, please.
Ganda na ako.
Creamy white. Creamy white, creamy white.
Kaya kaya mo tawa ba na ipakto? Kaya matinag.
Tagal. Tagal guys, dito ng counter. Tagal. Ang dami kasi.
Please. Please. Counter two, C A J to counter two, please.
Tagal ng ano, counter. Nakakainip. Ah. Ayan, dito na ako guys. Sunod na ako guys. Sunod na ako kay ate dito sa counter. Ang dami oh. Ito yung kinuha. Ayan. Ayan, di ba guys? Okay guys, papaalam na tayo guys.